And finally mga katropa, nakapunta na nga ako sa paresan ni Diwata. Siyempre, isa rin naman ako sa gustong malaman ano nga ba ang lasa ng pares ni Diwata, yung Diwata Overload Pares. Pero bago ako pumunta doon sa mismong kainan, naglakad-lakad muna ako dito. Siyempre, may maraming mga vendor din nagtitinda dito ng iba't ibang mga pampalamig. Tinignan ko muna yung lugar kung gaano kaganda ba. Accessible ba talaga to para sa mga gustong kumain? At sa mga mapapadaan dito, mabilis lang ba siyang mapuntahan?
Yun na nga guys, susubukan na natin pumunta dito sa Diwata Pares may parking. Nagkataon lang ngayon. Morning, kuya!
Good morning po.
Kaya try lang po ako mag-vlog.
Sa amin, parking attendant.
<laughs> So kuya, kamusta naman ang pagiging parking attendant mo? Ano pala pangalan mo? Ako si Miss Emotera. Actually, nagbablog ako, kaya ako dito nagpunta. So, gano'n ka nakatagal kay Diwata?
Hindi kami kay Diwata.
<laughs> Kasi naman kayo eh.
Hindi kami tao ni Diwata eh. Iba kami.
Bakit?
Doon sa Ibus, yung parking lang ko, yung may-ari dito ng lupa.
Yung mas may-ari ng lupa, kayo yung ano, ah!
Oo.
So, kakaiba ka niya. So, ibig sabihin, dalawa dito yung, yung klase ng empleyado. Isa kay Diwata, tsaka isa kay, doon kay Kuya.
Oo.
Ah. So, kamusta naman ngayon? Grabe, galing pa ako ng ano, ng Cavite. Umuulan along the way. Kaya basta masa ako ng ulan. Ayun. So, ayun. Um, <laughs> first time ko kasi nagpunta rin na kasi ako may time eh. So, ayun. Nakakatuwa naman sila. Ito na yung papasok. Grabe, ito na yung ano niya. Ate, magkano po yung Chicken Joy? Magkano po yung Chicken Joy?
one twenty, wala pa pong pera sa umaga.
So, Pares lang po yung available.
Naubusan ngayon pa lang.
Sige po, Pares po muna. Okay, ito yung stub.
May pares over. Ano, apat? Wait lang ha, babalik ako, te. Ito, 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 ito.
Saan ko nilagay yun? Teka lang ate, mawala yung stub ko. Teka lang. Ayan. Aha.
<laughs> Kuya. So, ito yung isang... Kuya, sige, okay lang.
Oo, kuha mo nga din ako.
Kuya, huwag po masyadong puno. Okay lang po kahit kalahati lang.
Tapos pa yung sabaw.
Yan. Sige, okay lang po. Thank you.
Kuya.
Hindi ko masyado. Ah.
Soft drinks ah.
Kuya. So, hindi, meron na po ako ng pares. Yung laman. Ayoko lang po ng babad. Yan, thank you. Aha, soft drinks naman.
Kanin, nagbibigay ng kanin dito. Oh. Tulog.
Kuya, Mountain Dew po.
Ayaw mo, hindi yung
Thank you.
Para sa'yo, ma'am.
<laughs> Ang mabait niyo naman, kuya.
Shout out kay ma'am.
<laughs>
May sticker.
May sticker. Wala pa akong sticker, kuya.
At dahil natikman ko na nga ang Diwata Overload Pares, masasabi ko, masarap naman siya. Kagaya rin siya ng mga ibang pares na nakakain natin. Pero ang pinagkaiba yung servings niya, sobrang dami.